Hello guys, good morning. At hindi pa nga po ako nakakasuklay. At bagong tapos lang tayo maligo. At dahil naririnig ko ang aking mga manok na nagkukutak-kutak na, <laughs> excited ako sa kanilang mga egg. Tara, puntahan natin. Kutak, kutak, kutak. <laughs> Guys, pupuntahan ko na nga siya.
Bakit ba ito'y nagpito, naitlog na nga yung puti mo?
Ay, nakaungkot siya doon sa ating ginawang nest.
Ba't nasa umaga no?
Ay, papakita ko. So, ayan guys, yung paitlogan. I-zoom ko kung nasaan yung ating manok. Tapos, bakit may tatlong itlog doon sa labas? Anong pinaglalaban? Ayun guys, oh.
Ay, lumalabas.
Ayan. Tingnan natin. Kinakahig nila kasi tatlo yata silang umiitlog doon. Tapos yung isa nakaabang pa. Ayan, gusto pa niyang umitlog. Ayan nga guys, at nag-aabang kami ni Georgina kung kailan matatapos yung pag-itlog <laughs> ng manok. Guys, tingnan niyo, may kamalditahan itong isang manok. Ang ginawa niya, inalis niya lahat yung itlog. Pansinin niyo, may itlog dito na tatlo. Ayan. Tapos yung itlog din doon, tatlo din, tinanggal niya. At siya yung nagmamagaling doon sa ginawa kong pugad. Ewan ko anong ginawa niya, ba't pinagtatanggal niya yung ano, yung mga itlog. My goodness. Yan guys, natakot na. Umalis o sasaluduhan naman nung tandang ano pinaglalaban. Kalay kong inano yung kanyang dalaga. Yan.
Dalaga, ang dami nang naianak.
<laughs> At ayan na nga guys, tumalon siya. Doon.
Bawal pala silang daanan.
Oo, syempre, ano sila. So tumalon, yun yung laman ng pugaran. Tapos di ko alam kung anong pinagagawa niya, ba't kinukutkot niya diyan sa flooring ng kulungan. So ay ito mahal ang bagong itlog, ang init oh. Ayan oh. Bagong itlog siya. Ba't nahulog? Eksaktong ano ni Bibi, daan niya, ay nahulog sa puwet.
Bakit 10? Kung galing, ba't ang dami?
<laughs> Lagay mo na dyan, tatlo sila dyan.
Sabi mo kanina, 8. Ay, hindi kanina anim yan. Eh, ba't yung 10? Ay, zero, 4. Na itlog.
<laughs> Guys, nangingitlog yata ang kapitbahay dito sa aming.
Ay, nangingitlog na mahal pala yung lahat-lahat ng ating babae.
Nangingitlog na yung tatlong dumalaga namin plus yung kay Ining.
Kaya pinakain mo ng pinakain ng duck layer.
Dahil nga guys, pinapakain ko daw ng duck layer, pampaitlog ng itik. Kaya yon, ang babata pa nung aking mga dumalaga <laughs> nagsipag-itlog na dyan.
Lahat yung itlog.
So guys, ang ginawa ko, nagdagdag ako ng dayami kasi bakit parang inaalis nila yung mga itlog? Ayaw ba nilang nakikita o...
Nadami.
So ayan guys, 4, 7, oh my gosh. Kaya ang itlog na natin is 10. Yan. Ayan na, my goodness, 2, 4, 6, 8, 10. May isa ang nakatago yan.
Saan ka baga naman nakakita?
Saka nakakita guys ng itlog namin, tatlong dumalaga, tatlong araw. Oo nga. Ay, 10 na nga.
Saan ka nakakita baga naman? Napakahirap.
Guys, yan. Itago lang natin sila dyan para makita ng bukas pag nangitlog sila. Thank you for watching.